Bliss Monday mga higala for today sa video mo at tuta sa CDO. Mga unta mga higala diri sa It All You Can sa Gaisano City Mall. Salamat sa makanunay sis Milani, Kuya Bell and Klongklong -klong, sa pag-sponsor paghuman o kaon mo at tudayon mi sa Centrio kay Manan Aw og Sini. <laughs> kaon yun taani. <laughs> mga higala kay talagsara ta makakaon og ganyan nga foods mauni ang display karon na mga sudan lami kaayo o kikaayo kaayo na ni diri sa 4th floor Gaisano City Mall for only 399 pesos pag regular. Pag senior citizen, makadiscount og males sa 100 plus. Sulit na kaayo ipadala lang o valid ID senior citizen. Proceed na dayon mi sa Sinihan sa Sintrio Ayala Mall. Alas 2 sa hapon pamandi ay ang salida sa Sinihan. Maong diri na lang mi ani kay alauna man sa hapon ang appointment ni Papa para tauran na og marpil. Si Mama dayon giibtan og nipon. Maudayon ni ang girisita sa doktor. Paghuman, maudayon ni among gisakyan ang minibus. Salamat ka ayos si kalipay sa ginikanan nga na ay magpangga na ana. Salamat sa maagang pamasko and God bless.